Pep talk namin sa Pep, sinabi niya na yun nga, confirm na nag nag-aano kayo na you're going out. So, ano masasabi mo ron sa pag-ano niya, sa pag-amin niyang gano'n?
Hindi naman namin dine-deny na lumalabas kami.
Mm.
We really go out, hang out, dinner, merienda, lunch. Minsan nagpasama yan sa akin one time mag-golf.
Hmm.
Minsan naman ako, pinupuntahan niya sa family gathering ko, like sa birthday ng sister-in-law ko, salubong.
Mm.
Gano'n.
Hmm.
Pero hindi ko masasabing we're dating eh. Kasi pareho naman kami aminado na we're, we're friends eh. We like hanging out together. But for me, it's not really a date because it's not that romantic eh. Parang nag-aasaran kami pag pagkasama kami.
Hmm. Hmm.
We're, we're friends.
Mm, saka sabi nga niya, ano, eh, nung tinatanong namin, may chance kaya for you to be together? Sabi niya, "Hindi, hindi ako type nun." Sabi niya nga, "Hindi ako magugustuhan nun," sabi niya. Siya mismo umamin na yung parang sabi niya, "Hindi, hindi ako magugustuhan nun," sabi niya.
Talaga.
Pero, ah, may narinig kami na kahit kahit confirm confirm na 'di ba na na wala na kayo ni Rey, ah, you're still going out?
Oo.
As, uh, what? Is this parang loving rebound ba o ano ba? Bumabalik bang love ba o o going out as friends na lang?
Hindi. Mag-Instagram ka. Hindi ka updated.
Mhm. Ay sige, susundan kita. Hindi pa ako nakakapag-ano, eh.
<laughs> Nagbabalikan daw kami ni Rey.
So ano ba yun? Ano ba yung sightings sa inyo?
Ano lang yun. I'm really good friends with Rey.
Mhm.
Ah, check to check to check.
Hmm. You're really good friends with Rey, pero ano ba, wala, hindi ba na ba mare-renew, hindi na, wala bang pag-asa for you to be?
Pagkakaalam ko, kaka-break lang namin eh. <laughs> Renewal na agad.
Mm. Oo, malay mo, di ba? The, the feeling is still there.
Grabe naman yun.
Mm. O you're just testing kung ano magiging, ah, situation kung...
Grabe naman. Ah, pagkakaalam ko, nagdesisyon kami para maghiwalay, hindi para magbalikan <laughs> ulit.
Hmm. So, ngayon...
At lokohan. <laughs> So, lokohan ba tayo dito?
So, ngayon na single ka, ah, kumusta naman yung magiging Valentine's mo? Paano magiging ano?
I'm happy na ano, ah, single ako. At hindi ko naman hinahanap yung kasiyahan ko sa ibang tao.
Mhm. Mhm.
Kaya masasabi ko na ano, kontento ako ngayon.
Ano Valentine's plan, Valentine plan, plans mo for Valentine's Day?
Um, breakfast at Tagaytay.
Mm, with friends?
Yep. Actually with uh, my pastor and his family.